Sa gitna ng malawak na disyerto ng Sahara, isang lugar na tila walang hanggan kung saan ang init ng araw ay parang apoy na tumutunaw sa lupa at ang mga alon ng buhangin ay naglalakbay kasabay ng hangin. May isang nilalang na tila nilikha ng kalikasan mismo upang maging anino sa liwanag ng araw at hari sa malamig na gabi. Ito ang Fennec Fox, ang pinakamaliit na soro sa mundo, ngunit huwag mong ipagkamaling mahina o marupok. Dahil sa likod ng kanyang munting katawan ay nakatago ang isang kakayahang magpatuloy sa buhay na tinalo ang init, gutom, at dilim ng isa sa pinakamalupit na lugar sa buong mundo. Ang simula, ang buhay sa gitna ng kawalan. Sa unang sulyap, ang disyerto ay tila isang lugar ng kamatayan. Walang punong nagbibigay lilim, walang batis na nagbibigay buhay, at ang hangin ay mainit na parang apoy. Ngunit sa ilalim ng mga buhangin, sa mga bitak ng lupa, at sa lilim ng mga batong tila pinanday ng panahon, dito nakatago ang buhay. Dito naninirahan ang Fennec Fox, isang nilalang na may ginintuang balahibo na kumikislap sa ilalim ng araw, at mga taingang tila labis na malaki para sa kanyang maliit na katawan. Ngunit ang bawat bahagi ng kanyang anyo ay may dahilan, isang himala ng ebolusyon na hinubog ng panahon at ng kalupitan ng kapaligiran. Ang pisikal na hiwaga, ang Fennec Fox ay may habang halos 24 sentimetro lamang, kasing liit ng isang maliit na pusa. Ngunit ang kanyang mga tainga, umaabot ng hanggang 15 sentimetro, ay halos kalahati ng kanyang buong katawan. Bakit ganoon kalaki? Ang mga taingang iyon ay hindi lamang pandinig, sila ay isang instrumento ng kaligtasan. Sa init ng disyerto, kailangang mailabas ng katawan ang sobrang init upang hindi ito mamatay. Ang malalaking tainga ng Fennec Fox ay parang radiator. Tinutulungan nitong ilabas ang init ng dugo upang mapanatiling malamig ang katawan. Ngunit higit pa roon, ginagamit din niya ito upang marinig ang bawat galaw sa ilalim ng buhangin. Kahit ang pinong yabag ng isang ipis o butiki sa ilalim ng lupa ay naririnig niya. Sa ganitong paraan, alam niya kung saan siya dapat maghukay, kung kailan siya dapat umatake, at kung kailan siya dapat magtago. Isang nilalang na binigyan ng pandinig na mas matalas pa kaysa sa kahit anong nilalang sa disyerto. Ang balat na ginintuang laban sa araw. Ang kanyang balahibo, kulay buhangin, minsan ay ginto sa liwanag ng araw, ay hindi lamang para sa ganda. Ito ay isang perpektong camouflage. Kapag siya ay nakaupo o nakahiga sa ibabaw ng buhangin, halos hindi mo siya makita. Sa gitna ng mainit na kapaligiran, siya ay nagiging anino lamang sa liwanag. Ang kanyang balahibo rin ay espesyal. Sa araw, pinoprotektahan siya nito laban sa matinding init. Sa gabi, kapag ang disyerto ay bumabagsak sa lamig na halos nagyeyelo, ito naman ang nagbibigay sa kanya ng init. Ang Fennec Fox ay hindi lang basta nabubuhay sa disyerto, siya ay isang produkto ng disyerto. Isang nilalang na isinilang, hinubog at pinalakas ng kalupitan nito.
Ang kaharian sa ilalim ng lupa. Habang ang araw ay nasa tuktok, ang temperatura sa ibabaw ng disyerto ay umaabot ng higit sa 50 degrees Celsius. Walang makakatagal, ngunit hindi ang Fennec Fox. Habang ang iba ay nauupos sa init, siya ay nakatago sa ilalim ng lupa. Gamit ang kanyang malalakas na mga kuko, naghuhukay siya ng mga lungga na umaabot ng higit sa 10 talampakan ng lalim. Dito siya naninirahan kasama ang kanyang pamilya, isang ligtas na mundo sa ilalim ng buhangin, malamig, tahimik, at malayo sa panganib. Ang mga lungga nila ay parang mga lungsod sa ilalim ng disyerto. May mga daanan, silid, at mga tagong lagusan na tanging sila lamang ang nakakaalam. Dito sila nagpapahinga sa araw at lumalabas lamang pagsapit ng gabi. Sa labas, walang buhay na makikita. Ngunit sa ilalim ng buhangin, tahimik na humihinga ang disyerto. At naroon siya, naghihintay. Ang gabi, simula ng buhay. Pagsapit ng gabi, bumababa ang temperatura. Ang buwan ay sumisilip at ang mga bituin ay kumikislap sa langit na tila walang hanggan. Ito ang oras ng Fennec Fox. Tahimik siyang lumalabas mula sa kanyang lungga. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa liwanag ng buwan. Ang kanyang mga tainga ay nakaabang at ang bawat hakbang ay maingat. Sa gabi ng disyerto, ang bawat galaw ay maaaring magdala ng buhay o kamatayan. Ang Fennec Fox ay omnivore, kumakain siya ng halos lahat: mga insekto, butiki, itlog, prutas, ugat ng halaman, at kahit maliliit na ibon. Ngunit sa disyerto, walang katiyakan kung saan ka makakahanap ng pagkain, kaya't ang kanyang pandinig at pang-amoy ay kailangang maging perpekto. Kapag narinig niya ang galaw ng isang beetle sa ilalim ng lupa, mabilis siyang maghuhukay gamit ang kanyang maliliit ngunit matitibay na paa. Isang mabilis na kagat at iyon na, isang gabi na namang puno ng enerhiya. Ngunit hindi lamang siya isang mabangis na mangangaso. May disiplina ang kanyang kilos. Hindi siya papatay ng walang dahilan. Lahat ng kanyang ginagawa ay para sa balanse ng kalikasan. Ang tubig na hindi nakikita. Isa sa pinakamalaking misteryo ng buhay sa disyerto ay ang tanong, paano sila nabubuhay kung halos walang tubig? Ang sagot, ang kalikasan ay may lihim. Ang Fennec Fox ay bihirang uminom ng tubig. Kadalasan, hindi mo siya makikitang umiinom kahit minsan sa buong buwan. Ang kanyang katawan ay natutong kunin ang lahat ng kinakailangang likido mula sa pagkain. Ang mga prutas at insekto na kanyang kinakain ay nagbibigay ng sapat na moisture upang siya ay mabuhay. Ang kanyang bato, kidney, ay may kakayahang magtipid ng tubig, halos walang nasasayang. Isang himala ng ebolusyon na nagsasabing, hindi mo kailangang maging malaki upang maging matatag. Kailangan mo lang matutong magbago. Ang pamilya at sosyal na buhay, ngunit higit sa lahat, ang Fennec Fox ay hindi nag-iisa. Sila ay mga sosyal na hayop. Karaniwang nakatira sila sa grupo ng 7 hanggang 12 miyembro, isang pamilya na pinamumunuan ng isang mag-asawang fennec na matagal nang magkasama. Sa ilalim ng lupa, naririnig ang mga maliliit na tunog, tila tawanan, tila bulungan.
Oo, nakikipag-usap sila gamit ang tunog, kilos at tingin. Nakapagpapalitan sila ng impormasyon kung saan ligtas, kung saan may pagkain, kung kailan dapat magtago. Ang kanilang ugnayan ay mahigpit. Kapag may panganib, mabilis silang nagtutulungan. Kapag may bagong silang na mga tuta, ang buong pamilya ay nag-aalaga. Sa gitna ng disyerto na puno ng panganib, ang Fennec Fox ay natutong manirahan hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pamamagitan ng pagmamahalan at kooperasyon. Sa disyerto, ang bawat buhay ay isang himala. Ngunit ang Fennec Fox higit pa sa isang himala. Siya ay isang paalala na kahit sa gitna ng kawalan, may kagandahan. Na kahit sa ilalim ng matinding init, may pag-asa. At kahit ang pinakamaliit na nilalang, kapag marunong magtiyaga, ay maaaring maging hari ng kanyang sariling mundo. Ng buhangin sa background. Sa disyerto ng Sahara, ang bawat gabi ay isang larangan ng digmaan. Isang tahimik ngunit walang katapusang laban para sa kaligtasan. Walang batas, walang awa. Ang bawat nilalang ay nabubuhay sa pagitan ng gutom at takot. At sa gitna ng buhangin, sa bawat anino ng buwan, naglalakad ang isang maliit na nilalang na walang armas kundi katalinuhan, bilis, at likas na talino, ang Fennec Fox. Mga kaaway sa kadiliman, hindi siya nag-iisa sa disyerto. Sa bawat gabi, naroon din ang mga owl, mga jackal, at minsan ay mga ahas na gutom sa laman. Para sa isang maliit na fennec fox, ang bawat kaluskos ay maaaring kamatayan. Ang mga owl, lalo na ang eagle owl, ay isa sa kanyang pangunahing kalaban. Tahimik itong lumilipad sa kalangitan, handang dumapo anumang sandali, ngunit hindi madaling mabiktima ang fennec. Dahil sa kanyang matalas na pandinig, naririnig niya kahit ang pinong pag-ikot ng hangin sa pakpak ng ibon. Isang mabilis na pagtalon, isang paglubog sa buhangin, at siya ay naglalaho sa dilim. Minsan, kapag masyadong mabilis ang panganib, hindi siya tumatakbo palayo, bagkus, lumulubog siya sa kanyang sariling tahanan. Ang mga lungga ng fennec fox ay hindi basta butas lamang. Ito ay mga labirinto ng kaligtasan. May mga daanan na patagilid, pababa at palabas. Kapag may kaaway, maaari siyang dumaan sa isa sa maraming lagusan upang makatakas. Isang maliit na nilalang, ngunit may utak ng isang sundalo. Ang tao ang pinakamalaking panganib. Ngunit may isang kalaban na hindi niya naririnig kahit gaano pa katulis ang kanyang pandinig. Isang kaaway na hindi siya gustong kainin, ngunit unti-unti siyang pinapatay. Tao. Sa mga nakalipas na dekada, dumarami ang mga tao sa mga gilid ng disyerto. Ang mga nomadikong tribo na dati hami nakikibahagi lamang sa kalikasan ay napalitan ng mga manghuhuli at negosyante. Ang mga fennec fox ay ginagawang pet, tinatanggal sa kanilang natural na tirahan upang ipagbili sa mga merkado ng lungsod. Ang kanilang mga malalaking tainga at kaakit-akit na anyo ay nagbibigay sa kanila ng pambihirang kagandahan, ngunit ito rin ang dahilan ng kanilang kapahamakan. Ang ilan ay ikinukulong sa mga hawla, pinapakain ng hindi angkop na pagkain at unti-unting namamatay sa layo mula sa kanilang disyerto. Ang iba naman ay napapatay ng hindi sinasadya.
Habang lumalawak ang saklaw ng tao, mga kalsada, mga sasakyan, mga gusali, nasisira ang mga lugar na dapat ay tirahan ng Fennec Fox. Ang dating malawak na kaharian ng buhangin ay nagiging sementadong daan at ang tunog ng hangin ay napapalitan ng ingay ng makina. Ang pakikibaka ng kalikasan. Ngunit ang disyerto, kahit tila tahimik, ay may sariling paraan ng paglaban. Ang Fennec Fox, sa kabila ng lahat, ay hindi madaling mawala. Ang kanyang kakayahang umangkop ay kahanga-hanga. Kapag natuyo ang isang bahagi ng disyerto, lilipat siya. Kapag naubos ang mga insekto, hahanapin niya ang mga ugat ng halaman. Kapag sumobra ang init, lalalim pa ang kanyang lungga. Siya ay simbolo ng resilience, ng kakayahang manatiling buhay kahit ang paligid ay nagbabago. Ngunit kahit ganoon, may mga hangganan din ang kalikasan. Ang global warming ay nagdudulot ng mas matinding tagtuyot sa Sahara. Ang mga halaman na dati ay nagbibigay ng pagkain sa maliliit na hayop ay unti-unting nawawala. Ang mga bagyong buhangin ay mas madalas, mas marahas, at mas mapanganib. Sa gitna ng ganitong pagbabago, ang Fennec Fox ay unti-unting napipilitang maglakbay ng mas malayo upang mabuhay. At sa bawat kilometro na kanyang tinatahak, mas lumiliit ang tsansa ng kanyang kaligtasan.